Na mga ka-idol, luto na yung lauoy
Ma.
Thank you, Lord.
natin mga ka-idol.
Thank you, Lord.
Sobrang sarap to mga ka-idol. Siyempre, di mawala ang ginag ginagmay kauban sa ginamos.
Apa ba? Mura kag iring. Kabot.
Yan mga ka-idol, ang kanin. Tapos ito mga ka-idol, oh, ang sarap ng paksiw natin mga ka-idol. Model sa paksiw mga ka-idol.
Kay.
Ayan. Hala, bira mga ka-idol. Kain tayo mga ka-idol. Kain tayo sa hapunan. Ang masarap yung ulam natin. Ito yung pinakamasarap na ulam namin mga ka-idol sa bundok.
Laoy. Ay, nay po. Laoy.
Nung nanirahan pa tayo sa bundok mga ka-idol, ito yung laging ulam natin mga ka-idol.
Ano to sa Tagalog? Sabi ni Aga. Lapwa. Ay. Lapwa. Lapwa. Huh.
Hmm, sarap.
Wala.
Okra mga ka-idol.
Hinay ga. Lapwa.
Siyempre, ang kape mga ka-idol kasama.
Kape ba ya? Sabaw.
Kapeng lauoy mga ka-idol. Joke lang. Ito yung sabaw ng lauoy mga ka-idol. Ang sarap oh.
Okra.
Ah.
May kalabasa. Mm.
Papa, sige ra lagi kag video.
Isugo ko ni may tanak.
Ayaw, lagi.
Ako ka istor, ano ko kadungog din nag-istorya to kasi og iyang boy sa Mubo.
Mm.
Di na daw siya mag-vlog kapoy daw.
Mm. Uy, Amanda, butang yung gulay. Kay mukha na gulay akong palangga.
Di.
Hmm?
May mo pili.
Nag-request si tita nga pa gulay daw.
Mm. Ang lang.
Katurong pumpkin!
Ayaw kumain ng gulay.
Ah, man mo nga stick.
Kaidol, sabaw ra daw sa iya ha.
Luto na kani paksiw kay dali ra man nimo gipaong.
Luto na. Ay, ako pa.
Dagko ra ba gihiwa ra ba nimo? Aman si Ryan.
Tawag na ako ito sa
Tawag.
Yan mga kaidol.
Ko ba?
Thank you so much mga kaidol.
Mubo lang.
Yan yung pag-uban sa mo ang panihapon.
Mm, ako.
Lamit yun. Panihapon ta.